Sa isang tahimik na gabi sa Bethlehem, sa pinakasimpleng lugar, ibinigay ang pinakadakilang regalo, ang pagsilang ni Jesus, ang tagapagligtas ng mundo. Noon pa man, inihula ng mga propeta ang pagdating ng isang Mesiyas na magdala ng pag-asa at kaligtasan sa lahat. Noong mga araw na iyon, naglabas si Caesar Augustus ng utos na magkaroon ng census sa buong mundo ng Roma.
Maria, kailangan nating pumunta sa Bethlehem para magparehistro.
Mahaba ang biyahe, pero nagtitiwala ako sa plano ng Diyos.
Naglakbay sila mula Nazareth patungong Bethlehem, isang biyahe na halos ninety milya. Puno ang bayan ng mga taong dumating para sa census.
Paumanhin, wala nang bakanteng silid. Pero pwede kayong manatili sa sabsaban kung gusto niyo.
At nangyari nga, habang naroon sila, dumating ang oras para ipanganak ang sanggol. Ipinanganak ni Maria ang kanyang panganay na anak, isang lalaki. Binalot niya ito sa tela at inilagay sa sabsaban. At may mga pastol na naninirahan sa kalapit na bukirin, nagbabantay sa kanilang mga tupa sa gabi.
Huwag kayong matakot. Nagdadala ako sa inyo ng mabuting balbalita na magdudulot ng malaking kagalakan sa lahat ng tao. Ngayon sa bayan ni David ay ipinanganak sa inyo ang isang tagapagligtas, siya ang Mesiyas, ang Panginoon.
Tara na sa Bethlehem at tingnan natin ang nangyari na sinabi sa atin ng Panginoon.
Nagmadali ang mga pastol at natagpuan sina Maria at Jose at ang sanggol na nakahiga sa sabsaban. Nang makita nila siya, ipinagkalat nila ang balita tungkol sa sinabi sa kanila tungkol sa batang ito. Lahat ng nakarinig ay namangha sa sinabi sa kanilang mga pastol. Ang pagsilang ni Jesus ay nagtuturo sa atin na ang pag-ibig ng Diyos ay para sa lahat, anuman tayo o saan man tayo nagmula. Ang tunay na kadakilaan ay matatagpuan sa pagpapakumbaba at paglilingkod. Manalangin tayo. Panginoon, salamat po sa kaloob ng iyong anak si Jesucristo. Naway lagi nating tandaan ang tunay na kahulugan ng kanyang pagsilang, pag-ibig, kapayapaan at kaligtasan. Tulungan mo po kaming ibahagi ang kagalakang ito sa iba. Amen.